Yan, Baybay City. Lalakad kami. Kami sa mall. Doon. Baybay. Baybay City. Te, saan may mga barbecue dito, te? Kainan? Mga barbecue.
Ato sa Boulevard, sir.
Ay, doon pala. Hindi pala ron.
Dili, mga katong barbecue.
Ah, oo.
Ando, sir.
Balik tayo, sir. Doon daw eh.
Thank you, ma'am.
Ay, doon tayo, sir. Doon tayo at ano, daan. Bye-bye. Baybay City. Hindi makita yung city nila.
Kaya nga, sir.
Parang city. Pakalam Leyte pa rin. Alam, makonsume to, sir, sa ano, sa kuryente rin, no? Nag-iiba-iba, oh. Ang galing. Nag-iiba-iba siya. <laughs> Kasama ko si Sir Tam. Punta kami ng kainan.
Ay ko nagkape, hindi ako makatulog niyan. Hindi ako makatulog. Gusto ko ng ano, iba yung akin. Mahilig ako sa coffee, sir, pag hindi ako natutulog pa. Kasi matagal ako makatulog, sir, eh. Lalo na pag nakakatulog ako ng araw. Sa gabi, matagal ako makatulog. Naabutan ako ng alas 3. Malinis. Hindi magulo ang baybay. Sir, ilan yung timbang mo?
Grabe naman ang tanong niya.
<laughs> Dati hindi kasi ganun kalaki, sir. Nung nakita kita doon sa ano, first commit sa'yo doon sa